Ayan. Simbahan to ng San Roque, di ba?
Oo.
See?
Ola.
Ah, Ola.
Oo.
Oh. Dito tayo ngayon sa Ola. <laughs> Ayan, luma simbahan to, di ba? Luma. Ayan, simbahan ng Ola. Tinatawag nilang Ola. Okay. Ayan.
Come on, dudes.
<laughs> Dudes, kakain kami ngayon. <laughs> Ayan. Huwag na natin pasukin. Baka magalit sila. Dito isang vlogger eh. Si Joyce Bartolome. <laughs> Yabut. <laughs> Ayan. Ito tayo kay Mackys, yung kinainan niya. Kape, res, kapitan. Ayan, no? Yabut. Ginawa simbahan ng ano eh, no?
Ito, ano, Kapitan Mall, event place.
Ah, ito. O, yun, yung auto, oh. Ayan, nakita ko yan. Oh, Yabut, nasa lugar mo ako. Oh, yan.
Ayun.
Si Joyce Yabut Bartolome. Ito tayo ngayon sa Mackys. Pinuntahan niyang sikat daw. Yabut, yan ha. Punta ko na yung Mackys na sinasabi mo. Dahil taga rito yung pinsan ko, taga ano. Ah, eto na. Ito na, peace. Ayan, oh, Joyce. Ayan si Mackys. Okay. Ito pala yun. Ito nga. <laughs> Ayan.
Ano sa'yo?
Goto.
Tsaka saging.
Yeah. Tsaka tokwa't baboy. Yan. Yan, kay JP Rizal. Joyce Yabut Bartolome.
Yeah, dito. Yeah. Yeah. Yeah, doon tayo. Okay, yeah. Ayan, si Maki. Ayan ha, Joyce. Oh. Pinuntahan ko na yung lugar mo. Yung Mackys. Oh, Joyce, Jabot. Oh, yan, oh. Pinuntahan ko na yung tarima mo. Tokwa't baboy. Ayan. Oto, with matching. Ano ba yan? Saba kong yelo. Eh? Dito lang yan sa Mackys. Si Mackys. Malapit lang yan dito sa may auto. Ano bang ano to? Oh, JP Rizal Street. Marikina. Hindi tayo masyadong makakain. Nabusog ako eh. <laughs> Salamat. Pwede dalawa? Ate, pwede dalawa? Ah. Ah, si Boss Henry TV. Ayan, Mackys. Sana tayo ko makakalimutan yung tripod pa. <laughs> Ayan, ah. Ayan, puno kain po.
Kain po.
Mackys. <laughs>
Dudes, Mansil.
Sarap.
Kain po.
Sarap, oh. Sarap baboy. Panalo.
Pwede pala mag-park dyan eh. Ha?
Kailangan, ano, yung take out.
Sandali. Oo. Na. Maya naman. Yan. Saging kong yelo. Ay, tignan natin. Ang sarap. Kala ko taon ng bago umorder dito. <laughs> Ang bilis. Siguro marami na nagrereklamo, no? Kaya ano. Kaya binilisan nila. Boss Henry. Oo, sarap. Okay. Sarap, oh. Saging. Food, sorry. <laughs> Buti, dinayo ko na naman si Pinsan. <laughs> Ayos. Tikman natin ang pinagmamalaki ni Joyce. Jabot. Bartolome. Joyce, o yan ha. O, pinuntahan ko na yung nasabi mo. Mackys. Masarap. JP Rizal Street. Marikina to. Marikina. Marikina. Oh. Ayos. Magkano to? Pisan? Magkano isang order nito? 50? Wala. 40. Ah, 40. Tokwa't baboy. 50. 55. Oh. Yung tokwa, 55. Yung kong yelo, ginataan, bilo-bilo. Ayos kong ano, 32. Wala pang 100 mahigit, no? Isa.
113.
Ang isa. Isang order.
Hindi, isang order ko.
Lahat na yan?
226.
Oh, yun nga, di ba?
Kasama to.
Kaya 100 mo, okay na rin, di ba? $2.
Dapat 100.
Hindi, 200 eh.
Kasi ito,
Kaya kasama-kasama na.
hindi, kung wala to, wala pa 100.
Ay, ito lang, ito ako at saka yung auto.
Oh, yun, wala pa.
Oh, okay.
Mga 90.
Oh, okay. Wala, marami pa sanang kainan, kaya lang, busog na tayo eh. <laughs> Ayan, yung auto. JP Rizal, Kahabaan. Ito ba yung ano? Pisan yung papuntang Kalumpang, di?
Oh, ito, diretso.
Oh, see, yun. Kasi kumaliwa sila sa ano, dyan, no? Yung sa, ano ba yun? Galing sila ng ano? Ayan. Joyce, oh. Hometown mo. Ayos. Kape, Kapitan Restaurant. Ayan, San Roque. Anong ano to? <laughs> Nakalimutan ko. Simbahan na to. Oh. See? Ayos. San Felipe, Santo Tomas, San Juan, ang Bituing Pastol, San Pedro, si San Roque. <laughs> Hindi ko alam. Ayan. Ola. Simbahan ng Ola sa Marikina. Ayan. Hometown. Yes, pinsan.